Hello guys, eto today ginugupitan ako ng kuko ng asawa ko sa paa. Kasi hindi ko na siya kayang gupitan, hindi ko na siya, hindi ko na kayang mag, uh, tuwad-tuwad para gupitan sarili ko. So, ayan, gugupitan niya ako. Kakauwi niya lang sa trabaho, nagpahinga, nagluto at kumain kami. Kaya ngayon, go, nagpagupit ako ng kuko. Tingnan mo, ang sama pang titingin yan.
Hindi ako diro.
Ito yung struggle ng mga mommies na nagbubuntis at hindi na kayang tumuwad-tuwad para gupitan yung kanyang kuko sa paa. Malaki na rin yung tiyan ko dito. Ayan, kaya talaga sobrang hirap na rin talaga ako magkikilos.
Sino ba yan? Ah, si Gloria. Ang gilid.
Usog mo kaya upuan mo.
Ano nga? Ano yung hulog ng ano? Ha?
So after nun, ito nangyari sa akin. Medyo nagko-contract yung aking tiyan. Kaya tumayo ako at nag, uh, wiggle-wiggle ako. So thank you for watching. See you guys.